Hi! Jeremiah thirty-one three. Napakita ako sa kanila mula sa malayo. Sa simula pa'y inibig ko na sila kaya patuloy ako magiging tapat sa kanila. This is a reminder sa lahat sa atin na kung pakiramdaman natin na mag-isa na tayo, pakiramdam mo man na hindi mo na kaya, lagi mo lang isipin na nandyan lang si Jesus Christ para sa atin. Minsan kasi kung, kung pakiramdam natin na mag-isa na lang tayo, dun pa siya mas malapit sa atin. Kailangan lang natin gawin ay magtiwala at manalig na palagi lang natin siyang kasama at hindi niya tayo iiwan. Okay? At nakalagay din naman kasi na uh, the Lord is close to the brokenhearted and saves those who are crushed in spirit. And kaya ibigay natin sa kanyang lahat ng pain na nararamdaman natin, uh, nararamdaman natin ngayon dahil nandyan lamang at nakikita niya tayo. Amen? So lahat man nararamdaman natin sakit ngayon, palagi tayong manalig sa Kanya na nandyan lang siya at gumagabay para sa atin. Hindi siya nasa malayo, kundi nasa tabi lang natin siya. And yun lang. And also, maglalabas ako ng video tungkol sa aking testimony. At kung gusto niyo mang mapanood yun, pwede kayong mag-like, subscribe, punta sa channel ko, at pwede na rin kayo mag-comment. Yun lang, thank you very much, and sana magkita pa tayo. Okay? So, see you. Please, please, huwag niyo pong saktan yung sarili niyo dahil mahal na mahal tayo ng Panginoon. Alrighty? Please take care. God bless.